Magandang araw mga boss, dito na naman tayo sa Palm Jumeirah. Another villa na naman dito. Nakita nyo yan mga boss, hindi yan bola, kundi tubig yan mga boss na, na nagmumukhang bola. Ayan, so ito mga boss, papasok na tayo dito sa villa mga boss. Kikita nyo mamaya ang ganda sa loob ng villa mga boss. Okay mga boss, pasok na tayo dito sa kanilang pintuan pa mga boss. Okay mga boss, nagkamali tayo ng enter sa password. So ito, mag-enter tayo ulit. Ayun, nagbukas na mga boss. Ito yung entrada ng bahay dito mga boss. Kakaibang design din. Ayun mga boss. So dito talaga sa Palm Jumeirah mga boss, makikita mo ang iba't ibang disenyo ng mga villa mga boss. Dito, iba din ang control ng ilaw nila. Ginagamitan ito ng uh, Kennex uh, control din boss, pero ibang brand ng keypad mga boss. Hindi siya hindi siya touchscreen mga boss, kundi button type. Alright. So tingnan niyo muna dito mga boss ang uh, guest room nila dito mga boss. Ayun. Tapos may wall light din sila mga boss. Dito mga boss, kakaiba din ang main uh, switch nila, touchscreen na. At uh, makokontrol mo din dito ang dimming percentage niya. Ayan. Long press mo lang, makikita dito, makikita mo yung sliding button ng dimmer lights. Ayun. Tapos cancel mo lang. Ito mga on-off lights na lang to mga boss. Cove light, linear light. Then next page, ayan, curtain. And there is a mode also mga boss, relax and romantic mode. So kanya-kanyang percentage niyan, depende sa uh, preference ng client. At ang A C nila mga boss is N A S. So hindi siya kasama sa automation. Uh, stand alone yan mga boss, yung A C na yan. So yan mga boss.
Alright. Labas na tayo mga boss. At uh, silipin din natin mga boss ang kanilang living area, dining area, and kitchen area. Ito yung living area mga boss, napakaganda. Tingnan niyo mga boss yung chandelier nila. Tapos yung furniture design nila mga boss, kakaiba din. Tingnan niyo po. Ayun. Lalo na dito sa dining setup nila mga boss. Ang lupit mga boss yung dining setup nila. Ayun. Tingnan nyo. So ito yung A C nila dito sa dining kitchen mga boss. Ginagamitan ng Nest thermostat. Ayun. So ganito yung mga operation niya mga boss. Cool. Ayan, naka-off. Then on natin ulit. Ayan. Yun yung paano kontrolin yung A C dito mga boss. Ayan, maganda. Ayan yung mga furniture design dito mga boss. Ang lupit din, oh. Kakaiba din. So iba din ang gumagawa nito mga boss. Ayan, oh. Tapos ilaw nila mga boss, oh. Itong uh, track light na to mga boss, dimmable din to. Ayan. Kortina nila mga boss, nandyan sa system din natin. So ito yung tinatawag na roller blind. Ayun. So ito yung out view nila mga boss. Naka nakaharap sa dagat mga boss. Ang ganda. Pati swimming pool, may duyanan pa mga boss. Oh, tingnan mo. Ang lupit. Panalo, panalo. May ano sila doon mga boss, may uh, fountain. Yun. Grabe. Nakakamangha mga boss. Alright. So hanggang doon na lang mga boss. Maraming salamat at uh, subscribe and click and share our uh, YouTube channel. Thank you, thank you.